Hello mga lalabs, mga vayots. Good morning, good morning. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share po. So, dito tayo ngayon sa sablay na script ng uh, Bongbong Marcos administration, pati niyo na mismo si Bongbong Marcos dito na presidente natin. Akalain mo, pinangunahan niya yung pag-imbestiga ng kulang-kulang fourteen billion. Palagay natin thirteen billion na nasabat daw ng uh, mga pulis na ipinagbabawal na shabuyas. Ito masaklap, two thousand kilos at ang nasabat daw ay one thousand eight hundred kilos. At ang masaklap pa, isang van lang, wala man lang kasama, driver lang ang nagdala. At uh, doon sa from Batangas, ewan ko kung saan niya dadalhin yung kontrabando na yun. Ayun. Eh, isang maniho lang sa isang van, tapos one thousand eight hundred kilos ang dalang uh, shabuyas. May ganon. Tapos ngayon, ito pa, itong pulis na nakakuha na ginawa nilang uh, nagsakripisyo dito sa kanilang drama, dinaig pa po ni Marcos Junior at ni Abalos si Coco Martin sa Probinsyano at doon sa Batang Quiapo yung eksena dito, mga lalabs, mga bayots. Bakit nga ba may ganito na eksena sa banga na kunwari nahuli nila or nasabat dahil yung mismong driver, yung kanyang one thousand eight hundred kilos or two thousand kilos na sibuyas, diniretso binigay doon sa checkpoint. Bakit may ganitong eksena sa banga na wala daw, pinagyabang ni Marcos Junior, walang nasaktan? Hmm. Kasi malapit na po ang SONA ni Bongbong Marcos. Three months na lang po. O, sa July, di ba? O, April na tayo ngayon. May, June, July. Magsusuna na si Bongbong Marcos. Na naman, mangangako na naman siya sa mga Pilipino at para may maipagyabang siya. Kagaya ng Maharlika Funds, ngayon wala na po tayong balita sa one hundred twenty-five billion pesos. Pera ng taong bayan, pera ng mga retirado.
Saan na napunta ang one hundred twenty-five billion pesos Maharlika Funds? Di po ba? Wala tayong balita doon. Hindi natin alam kung kaninong bulsa, kaninong bank account iyon napunta ngayon. Malamang baka pinaghati-hatian na yun eh. Dahil hindi na po nagsasalita si Bongbong Marcos kung ano na po ang kalagayan, saan nilagak, ano ang pinagkakagastusan ng Maharlika Fund. Minadali din nila yun, di ba? Pangalawa, si Quiboloy. Pilit nilang huhulihin, ikulong si Quiboloy at si Arnie Teves para may maipagmalaki si Bongbong Marcos sa kanyang SONA na para masabi niya na, oh, gumagana ang aking administrasyon, yung batas natin ay uh, gumagana dahil naipakulong natin si Quiboloy, dahil naipakulong natin si Teves na hindi nangyayari pa. Nais i-portrait ni Bongbong Marcos na ang kanyang drug war hindi madugo. Kagaya ni Pangulong Duterte. Gusto man niya dito ipamukha eh. Kay Duterte, na oh, tingnan mo yung drug war ko. Marami akong nahuhuli. Billions of pesos. Ito yung pinakamalaki na shipment na nahuli ng administrasyon ko. Walang namatay ni isang tao. Bakit? Dahil driver lang yung yung sakay ng van kasama yung dalawang kilong, uh, dalawang libong uh, kilong shabuyas. <laughs> Walang baril, wala lahat. <laughs> Sino ba naman yung magpatayan doon, di po ba? <laughs> Wala talagang mamatay doon. <laughs> Iba talaga pagbangag, no? <laughs> Ah, ito pa pakinggan, <laughs> panoorin natin ha. Pinagtanggol dito ha, pilit ayaw papagsalitain itong pulis at dito makikita mamaya na may isa pang pulis na binulungan. O binulungan yung pulis kung ano yung sasabihin niya. Dito makikita kung gaano minamanipula ng Marcos Junior administrasyon ang taong bayan. Panoorin ninyo ha.
Sasabihin namin wag siyang sasagot. That's because it's still ongoing. Oo. But uh, he can tell you what happened.
Ano yan? Huwag sasagot daw daw under investigation. Eh bakit kayo nagpa-media? Di po ba? Para hindi kayo matanong, huwag kayong magpata, magtawag ng media.
Ayaw niya pasagutin dahil baka magkamali, madulas itong, kun, eh, itong binayaran nila or ano bang pinangako dito sa kunwari nakahuli sa checkpoint na to. Sa daming, naka, daming, ilan ba katao ang umuupo doon sa checkpoint? Hindi lang yan isa. Bawat, ah, bawat ah, dito sa ibang bansa, dati nagtrabaho ko sa palasyo ni King Abdullah every eight hours. No? Ang checkpoint doon sa labas, Uh, pag sa main gate ka, anim nga doon eh. Kasi dalawa yung ano, parang dalawa or tatlo yung nagbabantay doon, tapos yung sasakyan mo. May nagche-check doon. Pag main gate. So sa mga checkpoint din dito, sa Middle East, sa mga kalsada, marami, hindi lang isa. So bakit isa lang yung uh, kanilang nakuha dito, pinalabas sa media, na ito lang yung nakahuli ng uh, <laughs> isang van, dalawang libong uh, shabuyas, driver lang ang kasama. <laughs> Hmm. Walang masal- masagot yan.
Ano po nangyari, sir? Ano nangyari, sir?
Ah, good morning po. Ah,
Pakilala ka. Eh, um,
Apo.
Ito. Walang masabi po. Walang maisagot itong tao na to na inarkila nila or kinutsaba sa kanilang fake drama na buy-bust, uh, drug haul nila ni Bongbong Marcos at ni Abalos. Bakit? Kasi peke. Tingnan ninyo, mag-research kayo doon sa mga ano, yung uh, totoo talagang mga nahuli. Kagaya doon sa Davao. Uh, pagpasok mo dyan sa, sa Sirawan. Pag uh, halimbawa, papasok ka ng Davao City, ang daming pulis doon. Uh, pababain lahat, ha? Pag may anak ka lang na maliit, maiwan ang nanay. Oh. Pero may pulis, tagdadalawa, tatlo, umaakyat sa mga bus. Kasi yung bagahe mo, mapamalita man yan, mapaano, dalhin mo yun dahil ipapasok yun yun sa x-ray machine. Tapos, pag akyat ng dalawang pulis or sundalo sa taas ng bus, may K nine pa yun na aso. Sinusuyod yung mga sasakyan, mapapribado, mapabas, doon sa Davao. Pagpapasok ka ng Davao City. Hindi lang po sila isa. So, bakit isa lang? Walang masagot itong uh, <laughs> kunwari nakahuli daw dahil hindi niya alam eh. Dahil nga peke.
Na-overwhelm. Alam mo, sa training sa, sa military at saka sa police, walang training para makakaharap sa press. Eh. Kahit humarap sa bala, kaya namin. Pero humarap sa press. Eh.
So, uh, magandang umaga po sa ating lahat, kay uh, sa ating mahal na Pangulo, Sir,
Oh. Sino ba yung nagbigay ng nagpapalakas ng loob niya? Si Marcos. At bakit si Presidente Bongbong Marcos ang nagbigay ng lakas ng loob dito? Siya yung sumasalo ng, ng ano eh, ng mga katanungan ng mga uh, press dito. So ibig sabihin, halata dito ang kanilang pamimiki, pagmamanipula sa taong bayan. Para lang masabi, may achievement ang Bongbong Marcos administration na ipagmayabang niya sa kanyang SONA. Nasablay naman.
uh, sa lahat mo narito. Uh, sa ngayon po, uh, hindi po, po hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming uh, investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung uh, mangyayaring hanggat may sampa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Yun lamang po at maraming salamat po.
Oh, lol! Bakit kayo nagpatawag? Ulitin ko ng press con kung ayaw niyo pala ma- Hindi alam kung saan galing yung mga droga na ito. At hindi din alam kung saan dalhin, saan ang billions of pesos na intelligence fund ni Bongbong Marcos at intelligence fund ng uh, P N P, P D E A, wala dito. Wala lahat. Kung talagang gumagana ang intelligence uh, uh, agency ng gobyerno, ng administrasyon ni Bongbong Marcos, malalaman po nila dahil may intel sila, may info na may ganitong shabuyas darating sa ganitong uh, uh, pantalan or port at uh, dadaan ito sa ganitong lugar at dahil papunta ito sa ganitong lugar. Walang ganyan. At ang masaklap pa, yung driver ng thirteen billion uh, kontrabandong shabuyas ay dating U S Army na kaibigan ng asawa ni Aramina. Ay, grabe pagmamanipula dito sa taong bayan.
And it's, sabihin mo lang na, na, ano, na, na-intercept ninyo sa roadblock. Tama. Oh.
So, tinuturuan, no?
So, uh, kon po, uh, meron po kaming um, regular na checkpoint na sinasagawa po dito sa bayan ng Alitagtag.
Yeah.
So, uh, as part of uh, intensive
Akalain mo, si Bongbong Marcos na mismo nagturo. Sabihin mo, na-intercept ninyo.
Hindi ba, Nyor? Hindi ninyo nabigyan ng ma-, hindi ba na-memorize ng uh, pulis na to kung sino man ito siyang uh, sinakripisyo ninyo dito sa inyong drama? Hindi ba nabigyan ninyo, hindi na-memorize ninyo yung kanyang script?
By the crime prevention. So part of it, uh, pina-flag down po namin yung mga sasakyan uh, uh, kung mayroong suspicious po. So yun po, uh, sinasubject po namin for uh, inspection po. So yun po, gaya, kagaya po na nangyari kay dito po sa pangyayaring ito, uh, yun po ang uh, naging uh, resulta. Uh, nasabat po namin yung ganitong kalaking uh, halaga po ng shabu po.
Thank you, Major.
Sir, thank you, sir.
Ayos. Congratulations ulit.
<laughs>
Kalain ninyo yun. Ito ay ibalik natin kung paano bulungan ng isang pulis itong nakahuli di umano ng uh, shabuyas, binulungan sa kung ano yung sasabihin, ha? Ulitin natin.
Uh, good morning po. Uh,
Dahil walang maisagot.
Pakilala ka. Hey, um,
Ayun, oo, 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 binulungan. Ulitin natin, ha? Ayun. Binulungan ng isang pulis. Ni Jean Fajardo yata yun eh. Baka siya yun yung nagbulong doon na ganito yung sasabihin mo. O kaya mayroon siyang nasagot. Talaga naman, oh. Gumawa pa kayo ng drama. Bongbong Marcos, Abalos, Los, eh, sablay pa. Yes ko po, sa inyo wala naniniwala sa huli-huli. Itong mga nahuli na to na mga, at sabi pa ni uh, Bongbong Marcos, eh, talagang high class. Itong uh, mga nahuli di umanong mga shabuyas. High class ha? Bakit mo nalaman, Bongbong Marcos, na high class? Tinikman mo ba? Habang hindi pinapakita sa kamera? Siguro pag ando na no, tikman ko muna. Pag mga ganun. Wala munang mag-video ha, walang mag-picture. Ah, high class nga ang lasa. Oh, party-party na naman sila dito sa Malacanang. Party na naman gabi-gabi, inuman, batakan, et cetera. Ganon. Ay, nako po. Anong masasabi ninyo dito? Kayo na humusga dito sa fake na shabuyas na to na nahuli.